Actually, maraming salamat sa Dang A Dang Radio. <laughs> Maraming salamat kay Eric at kay Gladys kasi napilitan akong tapusin yung iba. <laughs> Yan. So yung kanina ay awit tungkol sa desaparecidos, ano? Yung mga desaparecidos, yung mga taong sapilitang winala. Itong awit naman na ito ay tungkol sa mga extrajudicial na pamamaslang. So, pamamaslang sa mga tao. Oo, yes, <laughs> EJKs. Yan, extrajudicial killings. Yan. Nang matagpuan ako, tagos ang buwan sa balat, mga mata'y lagat. Nang matagpuan ako, nang matagpuan ako, ilang araw nang inaanod, ilang araw nang nanonood. Nang matagpuan ako. Nang matagpuan ako, huli na ang lahat. Katabi kitang inaantok sa ilog na kay ginaw, sa ilog na kay ginaw. Katabi kitang inaantok, huli na ang lahat. Nang matagpuan ako. Ayun, isang maiksing awit.